Teo! Aba, nanguso si Teo.
Wala nguso.
Mama, mama, tingnan mo.
Bakit naman nanguso ang baby na iyan?
<laughs> Si Kadilag po ay masipag mag-ano. <laughs>
Uy, Layla! Dito ka makuha to ha. Huli agad.
Ay, yung hipon, lagay mo dito sa sako namin. Dali. <laughs> Baka makawala.
Hello po mga kadilag.
At gagawa po lang
Welcome back sa aming YouTube channel.
channel. For today's vlog mga kadilag, ay kami po ay pupunta kana Ate Nels TV dahil tayo po ay in-invite ni Ate Nels TV at sila daw po ay magpapaiga ng isang pitak ng palaisdaan. So, chinat po kami at kami daw po ay maki-join sa kanya pong pagpapaiga nila Bossing.
So ako po ay sasama kay Kagwapo lang dahil yun nga po in-invite po siya ni Ate Nels. At para makamove on. <laughs>
Yan, para makapag-relax rin,
Makapag-relax pagkatapos po ng nangyari.
mga nangyari. So, tayo po mga kadilag, let's go!
Ayan po mga kadilag at bali nandito na po kami sa fish pond.
Yan, so kami po mga kadilag ay medyo nahuli at yung aming motor ay nasira po, pugak-pugak.
Sira.
Ay ito na lang pong ATV ang aming dinala at yung motor po namin ay aming pong pinaigi. Iniwan po namin sa paayusan. Yun naman po yung kaibigan ko. Kaibigan namin si Lawrence. So kaya kami medyo natagal, eh, medyo mabagal po itong si ATV. Dahan-dahan lang po kami.
Si Champ. Oh.
So parang narito na rin sila mga kadilag. Kaya tayo na po. Naroon na sila.
Ayan po at bayon sila Teo sa kubo. What? Bayon si inaanak. Nakabungis-ngis na naman.
Kain na po si Teo ng sopas.
Wow! May hindi po si Teo.
Ninong. Kain po ng carrots.
Sumasalubong. Wow!
Gulay.
Teo.
Sopas dito, Makoy. May sopas po.
Nasaan sa ita? Agaw tayo kay Teo, di ako dito.
Kanya-kanyang tagon niya kay Teo.
Teo, Teo, Teo.
Kanya-kanyang tagon niya.
Teo, Teo.
Wow!
Wow!
Imi, kayo hindi naliligo.
Nakakain po yan ng
Nakain.
Abaho, amoy kang angi. Nalimutan ko, meron nga pala straw sa loob. Amoy angi ikaw.
<laughs> Kasama ni Teo.
Galit siya. Maligo ka.
Teo!
Maligo ka,
Mm.
Opo.
Eh, sabihin mo kay mama, mas maasim ka.
Kayo, tito.
Ang inom. Gok-gok.
Oh. <laughs> Yan pala ang gusto na yan.
Mm.
Oh.
Sa mga bata sana eh,
Naging kakain ng gulay.
Maging kakain.
Mm. Very good pala yan.
Very good ng baby Teo. Oh. Aba, very good naman pala ang baby Teo.
Ikaw pala, babae yan eh.
Teo! Aba, nanguso si Teo.
Oo, nanguso.
Mama, mama, tingnan mo.
Bakit naman nanguso ang baby na yan? Teo.
Yan, at kalang po ni Cadillac, eh, merong nagkaguluhan. Ano yun, Teo?
Dito lang tayo at mote.
Yan at baka mahulog si Teo. Baka mahulog. Oh, nakikisyoso. Pati nga ako. Ay, nakawala <laughs> na pala. Mas malaki yun. Mas malaki pala, baby Teo, honey.
Agos.
Oh.
Ano ba yun?
Kalong po muna ni Cadillac si Baby Teo.
May nanguso nga yan.
Oh, nguso. Nguso ikaw, nguso.
Mm.
Nanguso yan. Oh.
Na, para mapula ng mata.
Naantok na.
Mm.
Naantok na ang Baby Teo.
Naganito siya.
<laughs> Ba na, oh.
Gano'n. Nguso, baby, nguso. Nahihiya. Opo.
Inaantok na. Oh, ayan, <laughs> nanguso.
Feeling ko dahil sa ngipin.
Oo. Ah, tinaantok na po si Teo. Naantok na.
Dilat pa ang mata. Naganon siya. Ito naman. Nakaganon nga.
Hmm.
Mm.
Ba, may kipas keming daw ho. May alimango.
Nakakuha ka na po, Teo.
Nabubungaw na, nako na dyan ay patay.
Ah, patay na po, han eh.
Ay, hatulong-tulong, eh mabubungaw.
Ay, oo.
Kapag tayo lang.
Saklang na po kaagad at para <laughs> ulutan.
Boss, puro lang ay pulutan.
<laughs> Nagising na si Teo.
Nagising na tuloy si Teo.
Nanay, lagi usapan ninyo.
Tutulog muna si Baby Teo.
Habang pinapaiga pa daw po yung baby.
Tayo na doon.
Ah, pupunta na doon. Eh, paano si baby ko?
Oo, Baby Teo.
Tulog na, sleep na.
<laughs>
Ayan po, at papunta na po kami doon, mga kadilag. Doon na po sila, kagwapo lang.
Ayan po, at kami po naririto na. Oh, yun na, nagtatalo ng dudot.
Nagpaiga na po mga kadilag. Ayan, iga na po siya. Tapos ay yung mga tubig at yung ibang isda ay naanod po dito. Ayan.
Naabangan.
Inaabangan po.
Maganda ho ang lagayan ni Edgar. Kala mo hindi tatalo.
Meron na si Logs.
Nakikigulo.
Nakikipagsapalaran. <laughs>
Nakikigulo na si Nelly.
Nakikigulo na han eh, dalawa.
Nagulo na. Aba, nakadalawang sako akong dala ni Kagwapo lang.
Kala mo naman.
Aba, ay sigurado din at madami ang huli ay.
Dalawang sako naman.
<laughs> Logs, ano, nakakabalita ka na?
Oo, oh, meron.
Meron ko Edgar.
Yeah.
Ba, ayos
Wow!
Mamaya ko ilipat.
Oh, oh, oh. Uy, may padyaw. Ay! Uy!
Talunan na po ang isda.
Oh, dami. Oh! <laughs> Nakakatawa Ate Chula eh.
Parang nag-exhibition na eh.
Oh. Wala, kabi-kabila. Hala, lumampat na po dito ah. Ano yun? Bangus. Oh, buong pa, Ate Chula oh.
Sa tabihan eh. Madami din po mga ipon, no? Mga abangers.
Wow! Nakakuha ng hipon si Logs. Masaya na.
Meron na.
Uy! Malalaglag ka na, uy! Oh, uminom ka na, uy!
Napakalaki ng sugpo na nahuli ni Ate Chula. Baka makawala, Ate Chula. Napakataba. <laughs>
Napakalaki po.
Malambot ay mamamatay yan.
Ayan po at si Kuya Edgar ay, wow!
Ay, dali, natalon.
Ala, ala, ala.
Natalo na, natalon.
Thank you po. Sa akin na lang ito, Kuya Edgar. <laughs>
Meron tayo, mayroon. Kaya mo, kaya.
Wow. Thank you po. Ayan, at doon daw po sa gilid ay lulosong. Pwede daw po doon sa may gilid. Madaming tilapia din, Ate Chula. Kabila.
Yan at sila po ay lusungan.
Ba, nakakadami na si Ate Chula. Oh. Ayan po, at si Kagwapo. Ayun na lang, Ate Chula, tilapia. Ah. Ayun na. <laughs>
Nahuli mo? Oo, oh, ito.
Woo!
Laki.
<laughs> Baka napupuno na eh.
Ay, dali!
Ah! <laughs> Log! Sorry. <laughs> Si Kagwapo lang na may panay sigaw lang. Iya.
Kapangkat may ano ako ng siro.
Ayan po at nakakuha po si Kagwapo lang ng tilapia. Tsaka isang hipon.
Ay! Buti na lang hindi lumusong doon. May alimango pala doon.
Nakakangailuhan eh.
Malambot kuya.
Kami, naghahanap pa ako ng kuha.
Naghahanap pa po si Cadillac.
Nahuli ka na mading.
At may nakuhang alimango si Namilot dun po. Sila po ay pumunta na rin po sa putikan.
Oh, may isda. Huli.
Huli.
Malaki. Bagay, huli. Hindi, kala ko hindi.
Lug, so madami na ako nahuling tilapia.
Dami na nga, oo.
Yan, mading ba?
Uy.
Opo, ayaw nang ipisot.
Lagay ko lahat. Sige, oo. Mamaya na lang natin piliin.
Tilapia ay huwag hulihin.
Oh, hindi. Ay, hindi yung bangus ang
Ah, bangus.
Pero,
Ah, pera bangus. Yun, Lugs. Dami na huli po ni Cadillac. Kasi meron din sila nahuhuli dun ah.
Oh, uy, hala.
pagulo na po. Oh, alin, mama, may bangus na.
Yun, Lugs.
Hindi.
Aba, may alimango.
Ay, alimango. Aray ko, tayo makadami. Kadlo lang ng kadlo, mading. Mamaya mo na ilagay sa akin at ah, huwag yan.
<laughs> Si Cadillac po ay masipag mag-ano. <laughs>
Uy, dali, hipon, mading! Baka makawala.
<laughs>
Mading, yung hipon mo baka makawala.
Ay, yung hipon. Lagay mo dito sa sako namin. Dali. <laughs> Baka makawala.
Hala!
Dali, taktak mo na yun.
Hipon.
Yeah, unahan mo na ang hipon.
Ay, hipon dahon pala yun.
Kasi taktak mo na yan. Para mabilis tayo.
Yan. Dali. Ano bagang malaway? Alin bagang malaway?
Oh, Logs, Logs, dali. Oh.
Ay, kung mahuli. Sayang.
Doon, Logs, oh, mga ayun na, hipon, hipon! Logs, sila, yan! Yan, dali! Dali! Oh, galing. Laki ng hipon, nakita ni Cadillac. Wag, hayaan mo lang, Logs.
Oo nga, hindi. Baka magpumunta sa gilid.
Kagulo na.
Ay, pwede pang hipon ah.
Yan, hipon. Dakmay mo. Isda.
Uy, may ulo. Oh, huli.
Huli!
Nakakita yun.
Ha? Oo.
Huli.
Huli.
Yung isang katlo dami.
Mamaya daw ay huli reveal.
Baka kayo mapasuka sa dami na isisigaw ninyo malaway kayo maglaway.
Alam na.
<laughs> Oo, oh, si Cadillac ang masipag manghuli. Oo.
Ginagawa yung mga hipon.
Oo, yung hipon ang target na yun.
Parang sa set, target ay hipon din. Kaya nakuntit ang isda.
<laughs>
Ayun naman yung gagarin niya. May isa, may huli isa.
<laughs>
Parang basketball lalayan ng bata eh. Ano man nakukuha mo?
Dali ko. Ayan mga kadilag, kami po ay pabalik na. Sabi po ni Ate Nel sa kanina bossing ay next week na lang daw po ulit. At marami na naman po kaming nakuha.
Kailangan nasa tabi. <laughs>
Oo nga, dami ng kanyang nakuha. Ayan, sinachula. At oh, sige, sirukin mo. <laughs> Masipag si Cadillac maninirok. Kaya maraming nakuha.
Kanina naman.
Ayan, paalis na po kami mga kadilag. Marami na rin po kaming nakuha. At bay na po si Cadillac. Oh, dali, may medyas, may medyas. <laughs> Akala ko pati. <laughs> Hindi na medyas at medyas. Yan, nataas na po ang tubig. Kaya po ay pabalik na mga kadilag.
Ayan po, at ito po yung aming nahuli. Wow!
<laughs>
<laughs>
Yung aming nahuli.
Yung bangus ay ating babayaran.
Oo.
Ayan po, at ito na po yung nadampot namin ni Kagwapo lang kanina. Ayan. Madami mga kadilag ding ano. Banami. Banami. O yung hipon. Tapos ayun na. Ayan po, at kami po ay papunta na kala Ate Nels, mga kadilag. Bali, doon na din.
Ito po yung ating nahuli. Nadampot.
<laughs> Kanina pala may nagsisilid din ng bangusan eh.
<laughs> Oo.
Ay okay lang, tayo bibili din sa kanila Ate Nels ng bangus at sila madaming bangus.
Madaming bangus na nahuli.
Oo.
So tayo ay bibili para sakto pang ulam.
Ilalagay lang sa rep ay. Malalaki pati, han eh.
Malalaki nga. Sabi ni Bossing ay sa susunod daw ulit.
Oo.
At marami pa doon ay.
Oo, han. Ayan po, at narito na po kami kala Ate Nels.
Kulang ang dala ko.
Kami po ay bibili din po na itong bangus.
Mama, yun yung kay Katilat.
Ilan? Para ko namimili lalaki naman.
Yun po yung kay Katilat ng kapartida, ho. Lalo na nga.
Oh, 1 kilo.
Ayan po, at bumili po si Kagwapo lang ng 1 kilo. Ako bibili din ng 1 kilo.
Mamaya.
Kukuha na rin po si Cadillac.
Isang kilong bangus.
Ate na mo, kulang pa han eh.
1 kilo.
Madami, inari na.
Titingnan pa.
Kanino yun?
Mga diyan.
Yan. Up.
Wala na, pwede sa inyo ba?
Hindi po. Kaya ka na milot mo.
Ako naman.
Maganda yung napili mo busan at dalawa.
Oh, sakto.
Oh, sakto, 1 kilo.
Ayun, sakto. 1 kilo.
Magkano isang kilo?
So, 150 lang kuya. Dahil po si Bekenaman.
Bili ka rin.
Bili ka rin kuya, 150.
Hindi kaya masisira kagad.
Yan. Abay, lagay mo sa rep.
Tare, freezer mo.
Yan. So, tig 1 kilo kami ni Cadillac. Bukod pa po yung aming pinamulot. So, <laughs> ay, puti namin da.
Hindi dadalhin kasi maubos.
Gusto mo yung
Ha?
Pambabad ako mamaya.
tatlong
Oo. Oh, ay. Ha? Aba, kay ka. Wow. Thank you, Bossing. Nagbigay po ng isa pa si Bossing. Thank you.
Hindi mo na kayo magkakape, bunso.
Ay, kami muna yung magkakape. At alauna na pala. Ay, kami makikikape muna.
Sige, hayaan mo na lang.
Yan. So, kata ay tig 1 kilo.
Bale, yan. Tapos ay may tawad pa. Yung ating nadampot kanina.
May tawad pa yung mga nadampot.
Wala si Kuya.
Yan. Sa inyo, Ate Chula, 1 kilo rin.
Oo.
Ay, may bigay pa si Ate Nels at Bossing ng isda para kay Nanay saka kay Ate Carla.
Oo.
Ayan. Thank you, Bossing, Ate Nels.
Kaya ako kinikilo-kilo.
Thank you po.
Pag
Oo.
Ayan po, at kami po pauwi na mga kadilag. Ayan.
Thank you, Ate Nels, Bossing.
Thank you po, Ate Nels. So yan mga kadilag, at narito na po kami sa Anuling. Bali, ito na po yung mga isda. Ito po ibigay po ni Ate Nels sa Kalakagwapo lang, sa mga nanay, honey. Kasi ito yung para kay Ate Carla. Ayan. Tapos ay ito yung binili ko sa kay Ate Nels. So akin ang pagbubukod-bukod din dahil yung iba ay, yun nga po yung kaparte ko, ay dadalhin na sa amin. Tapos ay ito yung ating nadampot. Honey.
Natalang hahatiin ha.
Oo, hati na po namin.
Ayan po mga kadilag at bali ito na po yung aking isda. Madadalhin po sa amin sa bahay. Tapos ay ito naman po yung isda nila Kagwapo lang at nalinis na po niya ito. Bali ilalagay na lang po ito sa ref. Si Kagwapo lang po ilalagay na yung isda sa ref. Ito po kami sa may tindahan.
Tagal lang. Bigay ni Ate Nels, 1 kilong bangus.
<laughs>
Ayan. At nagpaiga ay kami, ano, bigay ni Ate Nels.
Salamat! Si Kagwapo lang po yung naghubad na ng damit at madumi ang kanyang t-shirt. At yan mga kadilag, kami po ay naririto na sa amin, sa bahay. At yung pong mga isda ay nakaliskisan na. Ito na po mga kadilag bali. Ayan, ito po yung bangus. Tapos po ito po yung malaway at saka po yung iba pang isda. At may kaunti din po yung, anong tawag doon?
Hipon.
Hipon.
Ayan.
Ayan, ipangsig ang mamaya. Tapos ito naman, ang plano ko dito ay i-marinate na lang para kinabukasan na.
Oo. Mm.
At madami na to, na pang-ulam.
Oo nga, ang dami na yun.
Ito po yung bangus. Akin na po itong na-marinate. Bali ito po itatakpan ko at lalagay ko po sa ref. Ayan, para pambukas ay breakfast. Prito. Ayan po mga kadilag. At yun pong ibang bangus ay sinigang po kasama po nung hipon mga kadilag. Ayan. Ito po ay luto na din. Oh.